Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod na nagbabalik, si Jose Maria Alcasid. Maraming salamat po sa inyong mga panalangin at uh, sa kasalukuyan ay unti-unti na pong bumubuti ang aking kaliwang mata. Sa ating uh, pagtatanghal ngayong araw, aking itatampok ang uh, istorya ni Giuseppe Canaponi. Siya ay isang uh, dating manggagawa sa riles mula sa Tuscany o Toscano na namatay noong isang libo siyam na raan at pitumpu't tatlo sa edad ng pitumpu. Siya ay nakaranas ng isang pagpapagaling na iniuugnay kay Padre Pio at itinuturing ng mga tao bilang isang himala. "Ako ay isang buhay na hamon sa kalikasan," palaging sinasabi ni Canaponi. Mula sa isang pang-agham na pananaw, ang kanyang kaliwang binti ay dapat ay lubos ng uh, matigas. Gayunpaman, nagawa niya itong igalaw at ibaluktot para bang ito ay ganap ng normal. "Ang aking kaliwang binti ay dalawang sentimetro at apat na milimetro na mas maikli kaysa sa aking kanan," sabi ni Canaponi. "Dapat nakasuot na ako ng uh, orthopedic na sapatos, ngunit pagkatapos ng himala na nakuha ko kay Padre Pio, hindi ko na ito ginamit." Alamin ang detalye ng istorya sa himalang ito. Manatiling nakatutok at panoorin ang ating pagtatanghal ngayong araw. Noong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, nineteen forty-five, si Giuseppe Canaponi ay naninirahan sa Sarteano sa lalawigan ng Siena. Siya ay may asawa at nagkaroon ng isang maliit na anak na lalaki. Nagtrabaho siya bilang isang electrician para sa Riles. Noong umaga ng ikadalawamput isa ng Mayo, habang papunta siya sa trabaho sakay ng motorsiklo, nabangga siya ng isang truck. Nasa bingit na siya ng kamatayan nang dumating siya sa ospital. Natuklasan ng mga doktor na mayroon siyang bali sa bungo, bali sa taas ng kanyang mata, napinsalang eardrum sa kanyang tainga, ilang napinsalang mga tadyang at limang bali sa kanyang kaliwang binti. Naniwala ang mga doktor na wala na siyang pag-asang mabuhay. Sa mahabang panahon, siya ay nalagay sa pagitan ng buhay at kamatayan. Naging mabagal ang pagbuti ng kanyang kalusugan. Maayos na sana ang lahat, ngunit ang kanyang binti na nabali sa kakilakilabot na paraan sa sakuna. Sa loob ng isang taon at kalahati siya ay uh, nasa orthopedic hospital sa Siena at kalaunan ay inilipat sa isang ospital sa Rizzoli sa Bologna. Walang magandang kinalabasan ang lahat ng mga operasyon. Ang binti ay nanatiling ganap na matigas dahil sa calcification ng kaliwang kasukasuhan ng tuhod.
Pagkatapos ng maraming taon ng paggagamot, inamin ng mga doktor na ang kondisyon ni Giuseppe ay hindi na malulunasan at mananatili siyang baldado habang buhay. Ang balitang ito ay humantong sa isang pagwawala, kapaitan at galit na ibinunton ni Canaponi sa kanyang asawa. Gumamit siya ng saklay, ngunit maaari lamang niyang kaladkarin ang kanyang naninigas at may peklat na binti ng ilang yarda sa bawat pagkakataon. Kapag nadadapa siya sa lupa, galit na galit siyang lalapastanganin ng Diyos at isinusumpa ang lahat sa paligid niya. Bilang isang ateista, hindi naniniwala siya sa mga himala. Madalas niyang kinukutya si Padre Pio at sinisigawan ng mga pang-iinsulto at pagmumura sa kanya. Sa paglipas ng panahon ay lumala ang binti niya. Halos mawala na siya ng pag-asa. Matapos ang ilang buwan ng matinding pagdurusa, sa wakas ay pumayag siyang maglakbay sa San Giovanni Rotondo kasama ang kanyang asawa at anak na si Augusto. Pagdating sa matinding kahirapan ay nakarating siya sa simbahan ng mga Capuchino. Nagpasya si Giuseppe na mangumpisal kay Padre Pio. Nang pumasok siya sa kumpisalan, binigyan siya ni Padre Pio ng napakatamis na tingin at pinanginig ang kanyang buong katawan na tila ba may malakas na agos ng kuryente ang dumaloy sa kanya. Nagsimulang magsalita si Padre Pio, inilahad ang kwento ng kanyang buhay sa kanyang harapan, na para bang ilang taon na silang magkakilala. Pagaman malumanay ang tono ng boses ni Padre Pio, ipinadama niya kay Canaponi ng malinaw ng pang-unawa kung gaano kawalang saysay ang pag-uugali at saloobin niya sa Diyos. Nagulat at natulala si Giuseppe sa narinig mula kay Padre Pio, kaya nakalimutan na niya ang kanyang binti. Nang matanggap niya ang pagpapatawad, muli niyang naramdaman ang panginginig ng kanyang tuhod sa buong katawan. Lumuhod siya, nagkrus sa kanyang sarili habang lubos na nakalimutan na ang kanyang binti. Pagkatapos ay bumangon siya, kinuha ang kanyang saklay at umalis na, pantay na ang pagtapak sa kanyang paglalakad. Lubos na nakatuon ang kanyang isipan sa katatapos na kumpisal, na hindi niya napansin na normal na pala siyang naglalakad. Tinawag ng kanyang asawa ang kanyang atensyon na siya ay mahimalang gumaling na. Masaya siyang sumigaw, "Giuseppe, naglalakad ka!" Napatingin siya sa saklay ng kanyang mga kamay ng pagkagulat. Hindi makapaniwala na igalaw niya ang kanyang paa. Pagkatapos ay nagsimulang tumalon, tumakbo at maglakad.
Ang kanyang binti ay ganap na gumaling. Sa wakas, nagsimula siyang umiyak sa tuwa at sumigaw, "Ako ay ganap ng gumaling!" Mabilis na kumalat ang balita. Pagbalik sa hotel, naalala ng lahat ang kalagayan niya nang dumating siya noong umagang iyon. Nagdiwang sila buong maghapon. Nang gabi iyon ay hindi siya makatulog. Kinakabukasan ay bumalik siya para magpasalamat kay Padre Pio. Nang makita niya si Canaponi, napangiti siya. Pagkatapos, itinaas ang kanyang mga mata sa langit at sinabi sa kanya, "Hindi ko ginawa ang himala. Nanalangin lang ako para sa iyo. Pinagaling ka ng Panginoon." Laking gulat ng mga doktor sa ospital sa Siena nang maingat nilang suriin si Giuseppe. Ipinakita ng x-ray na hindi nagbago ang pisikal na kondisyon ng tuhod. Ayon sa siyensya, imposible na maigalaw niya ang kanyang tuhod at makalakad ng normal. Ngunit si Giuseppe Canaponi ay ganap na nakagalaw at ganap na nakalakad. Ang pambihirang kasong ito ay ipinakita ni Profesor Giuntini sa isang siyentipikong kongreso sa Roma. Si Profesor Giuntini mula sa Universidad ng Siena, na siya ring direktor ng ortopedikong uh, ospital, ay nagtapos sa paglalarawan ng pambihirang lunas na ito. Kaya sinabi niya, ang biglaang at kumpletong pagbalik ng paggalaw ng kasukasuhan sa kaso ni Canaponi ay isang pambihirang katotohanan kung saan ang mga nagawa ng agham hanggang ngayon ay hindi makapagbibigay ng lohikal na paliwanag. Pagkatapos ng kanyang aksidente, si Canaponi ay idineklara na permanenteng may kapansanan at binigyan ng sapat na pensyon upang mabuhay. Pagkatapos ng kanyang pagpapagaling, sinubukan niyang bumalik sa pagtatrabaho. Ngunit ang mga doktor na binanggit na ang mga pisikal na sanhi ng kanyang kapansanan ay naroroon pa rin, ay muling kinumpirma na nanatili pa rin siyang may kapansanan. Mula sa isang legal na pananaw at mula sa isang siyentipikong pananaw, si Giuseppe Canaponi ay itinuturing bilang baldado o yung tinatawag nating P W D dito sa Pilipinas, no, person with disability. At ito ay uh, nagpatuloy hanggang siya ay namatay. At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw. Sana naibigan po ninyo ang ating istorya. At kung naibigan po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap.
Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At kung nais po ninyo kaming uh, suportahan at tulungan upang mapalaganap pa ang pagkakakilanlan sa buhay at mga himala at mga istorya at aral ni Padre Pio, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta at uh, mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa inyong buwanang mga abuloy o donasyon. At sa paglahok ninyo, makatatanggap din po kayo ng regalo ng um, binasbasang larawan ni Padre Pio o medalya niya na naaayon po sa inyong uh, buwanang abuloy. Uh, isang bigayan lang po ito bilang paglilinaw. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming uh, website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At doon po ninyo makikita ang uh, pagpapaliwanag kung ano po ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at paano po ang uh, pagbibigay ng donasyon. Ngunit sa kasamaang palad, ang aming uh, online form ay hindi po gumagana, hindi po, po namin ma masolusyonan ito sa kasalukuyan. Bilang uh, pangpalit dito, uh, makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon po ninyo uh, ipagbigay ang mga ang inyong impormasyon, pangalan, address, uh, C P number nyo, at saka inyong monthly pledge. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming uh, YouTube channel. At uh, maraming salamat din po sa aming mga taga-suporta. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.